Katapos lang magtrabaho, dito ako sa kitchen at ako ay nagsasaing. Nagsasaing ako ng kanin para sa aking dinner ngayon. At ang ulam ko po ay dinakdakan. Dinakdakan ay binili ko pa sa Filipino restaurant somewhere in Southampton. Kaya yun ang ulamin ko. Nag-aantay pala akong maluto yung kanin ko kasi syempre microwavable as usual. Yun naman lagi ang aking lutuan. Di ba nakita niyo na yun? Kung nanonood kayo ng mga video ko, makita niyo kung saan ako nagluluto ng kanin. So, minamicrowave ko siya. Tapos, yung kanin ko, good for 2 days na yun. Kung may natitira man ako, sinasangag ko siya para hindi naman sayang yung kanin, di ba? Yun ang aking mga kaekekan dito kapag nag-iisa ako. At, syempre, ikaw lang kumakain, mag-isa, hindi masaya, malungkot. Pero okay lang yan, kaya natin yan. So, tingnan nyo ang aking kaning sinasaing. Papakita ko siya sa inyo. Yan, dyan ako nagsasaing sa microwave. Nasa loob siya. So, 3 minutes na lang, less than 4 minutes. Pag naluto siya, ito naman ang aking papainit. Ito yung ulam kong binili sa Filipino restaurant. Ang tawag dyan ay dinakdakan. So, hindi ko pa siya nalalasahan. So, maybe later when napainit ko siya, malalasahan ko na siya kung masarap ba siya o hindi. Yan, ang aking ulam ngayon, dinakdakan. Papainit ko siya kasi galing siya sa fridge, medyo, syempre, hindi masarap kapag hindi mainit.
Hapunan series na tayo ngayon. Ito po ang kanin ko. At saka, as usual, yung painit kong dinakdakan. Dinakdakan na pinainit ko, na binili ko pa sa isang Filipino restaurant dito. Wala akong plato, kaya dito po ako kakain sa plastic container na to. In fairness, masarap siya, ha? Dinakdakan. Sarap. Meron siya mga tenga ng, may tenga siya ng ano, ng baboy. Hindi ko alam kung ano pa nakasahog dito. <laughs> Sarap siya. Meron din siyang sili, oh. Kainin ko yung sili. Kumanghang. Subukan natin ang sili, oh. Yan.
Maanghang. Maanghang siya. Kape tayo. Sarap ng kape. Kape, kape, kape. Diba? Sarap na naman nakain natin ngayon. Lagi na lang si Missy Mia kumakain. Pataba tayo na pataba. Okay lang yan. Saka lang ako mag-diet. Sige, kainin pa rin natin ang sili. Parang may nakain ako ano. May lahok yata itong atay ng baboy. Lasa siyang atay ng baboy yung nakain ko. So, ibig sabihin, ang lahok pala nitong dinakdakan, tenga ng baboy, mga taba, laman-laman, tsaka atay ng baboy. Sarap. Sarap siya. Ando yung ano ng asim ng suka, anghang ng chile, na sili. Sarap. Sarap siya. Hindi ko alam kung may lahok din yata itong bato ng baboy. Oh. Ano? Hindi ko alam kung ano yan. Di bale, kainin pa rin natin siya. Sarap. Sarap talaga.